So yan mga ka-taste buds, painitin muna natin ang kawali. At ngayong araw na to magluluto kami ng eto. Diba? Napakasarap nito mga ka-taste buds. Alupihang dagat. So yan, maglagay muna tayo ng mantika dito. At painitin. Mga ka-taste buds, mainit na. Lagay natin ang sili at saka itong napakaraming bawang. So gigisa natin yan. Kaya hayaan muna natin na magisa to. Pag ganyan na, lagyan na natin itong alupihang dagat. Haluin. Then maglalagay tayo dito ng paminta sa asin. Lagay tayo paminta. Yan. Saka ng asin. Then haluin. Yan, ito napakasimple lang ingredients ito. Saka nalinis na rin namin yan. Nga pala, bago nyo lutuin to, linisin nyo muna maigi. Pati tanggalin nyo na rin yung mga matutulis. Yung mga buntot. And then next step na gagawin natin dito is maglalagay tayo dito ng konting tubig. Lagyan natin ng konting tubig. Plus maglalagay tayo ng isang pirasong Knorr shrimp cube para mas lalong maging malasa itong ating niluluto. So shrimp cube nilagay namin dahil ito naman is seafood yung niluluto natin, di ba? Yan. Para mas lalong maging shrimp yung lasa nito. Yan. Kailangan ma-melt natin yan kaagad para habang hinahalo natin, lumasa na kaagad to. Kaya hindi siya ganong kapula katulad ng hipon kapag niluto. Halos parang ang kulay niya is parang may pagka-pink. Yan, hayaan natin na maluto pa yan. So ito na mga ka-taste buds. Ayan, ganyan na yun. Ito yung itsura niya kapag naluto na. O di ba napakasimple? Napakasimple lutuin, napakasimple din ng mga ingredients, napakabilis pa ang maluto. So ayan na mismo yung itsura niyan. Pag ganyan na itsura niyan, luto na. So syempre, ready to eat na rin yan. So ang gagawin nyo lukain dyan, pwedeng ganyan na mismo. O yung iba naman ang ginagawa dyan is kumukuha pa ng suka at sinasawsaw nila doon. Yun. Depende na sa inyo kung paano. Basta ganyan lang kasimple magluto ng ang tawag dito. Basta yun na yun. <laughs> Alupihang dagat pala. Ayan. Okay na yan. Sarap niyan. Taste buds, oh. Ang ganda. Sarap niya, no?